Hi guys! Welcome back to my channel. So may kumakalat ngayon na video na ito pala ang dahilan kung bakit na-injury yung kaliwang tuhod ni Alyssa Valdez. Alam mo, nakakaiyak yung video na yon na inedit ng kanyang isang fans na biglang unti-unting bumagsak itong si Alyssa at dinamayan syempre ni na Denden Lazaro, Michelle Gumabao at ang Choco Mucho team din kasi nga bumagsak si Phenom at alam nila na nagsusumikap si Alyssa na manalo talaga ang Creamline para sa lahat at para sa kanyang mga fans. Sabi niya ng kanyang mga fans, kaya mahal siya ng mga tao kasi binibigay niya talaga ang lahat para mapasaya ang kanyang mga fans. So sana hindi talaga seryosong injury ang tuhod ni Alyssa at makapaglaro siya sa Sunday sa finals at manalo ang Creamline. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong pa-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.